Magandang araw! Welcome back to Fun Project with Gigi and Friends. Ngayong araw ay tatalakayin natin ang alpabetong Filipino. Simulan na natin! Ang alpabetong Filipino ay may dalawampu't walong letra. Ito ay binubuo ng limang patinig o vowel sa wikang Ingles. Ang mga patinig ay A, E, I, O, U. At dalawamput tatlong katinig o consonant sa wikang Ingles. Ang mga katinig ay B, C, D, F, G, H, J, K, L, M, N, N, N G, P, Q, R, S, T, V, W, X, Y, Z. May dalawang paraan ng pagsulat ng alpabetong Filipino. Ito ay isinusulat ng may malaking letra at maliit na letra. Basahin na natin. Sabayan niyo ko sa pagbabasa ng ating alpabetong Filipino. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, N, N G, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. O, nakasabay ba kayo? Mahusay! Ngayon naman ay sagutin natin ang mga tanong tungkol sa alpabetong Filipino. Ilan ang letra sa alpabetong Filipino? Ito ba ay nasa letrang A, dalawampu't walo, letrang B, lima, o letrang C, dalawampu't tatlo?
Tama! Ang sagot ay letrang A. Ito ay may dalawamput walong letra. Ang susunod na tanong ay, ilan ang patinig sa alpabetong Filipino? Ito ba ay nasa letrang A, dalawamput walo? Nasa letrang B, lima? O nasa letrang C, dalawamput tatlo? Tama! Ang alpabetong Filipino ay may limang patinig. At ang sagot ay nasa letrang B. Ang susunod na tanong ay, ilan ang katinig sa alpabetong Filipino? Ito ba ay nasa letrang A, dalawamput walo, letrang B, lima, o letrang C, dalawamput tatlo? Tama! Ang katinig sa alpabetong Filipino ay may dalawamput tatlong letra at ito ay nasa letrang C. Ang susunod na tanong ay, ano ang dalawang paraan ng pagsulat ng alpabetong Filipino? Ito ba ay nasa letrang A, maliit na letra, letrang B, malaking letra, o letrang C, malaking letra at maliit na letra? Tama! Ito ay isinusulat ng may malaking letra at maliit na letra. At ang tamang sagot ay nasa letrang C. Ngayon naman ay magsanay tayo. Ibigay ang katumbas na maliliit na letra ng malalaking letra sa alpabetong Filipino. Maaari itong isulat sa sagutang papel. Ganito rin ba ang naging sagot mo?
Mahusay! Ngayon ay alam mo na ang Alpabetong Filipino. Hanggang sa muli! Huwag niyong kalilimutan mag-subscribe, mag-like, mag-comment at i-share ang ating video. Maraming salamat po!